Na kapulisan at mga Philippine Army.
Marami ang naulila at naging biyuda nitong nakaraang giyera sa Bangsamoro Region bago nakamit ang tinatamasang kapayapaan ngayon dito sa rehiyon.
53 barangays. So, nia ba i kapagkasipatu
lun. Sa magigiting na kapulisan at mga Philippine Army, salamat sa inyo sa pagtulong sa amin.
Ang mga Widows of War ay nakatanggap ng financial assistance na nagkakahalaga ng 50,000 pesos bawat isa bilang pagkilala sa sakripisyo na ginawa ng kanilang mga mahal sa buhay. Makikita sa lugar ang presensya ng JPST o Joint Peace Security Team na binubuo ng mga miyembro mula sa MILF, PNP at Philippine Army. Maaga pa kami ay naghanda at tinungo ng aming team ang bayan ng Pikit, partikular na sa Barangay Batulawan, SGA BARMM, sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Argel N. Ancheta, ang aming Force Commander ng RMFB 14 A sa PRO-BAR.
Puntahan natin yung lugar. Shout out, Spider-Man.
Bilang bahagi ng Bangsamoro Integrated Rehabilitation and Development Program, kaisa kami na nagpapakita na hinding-hindi na pinapabayaan ng gobyerno ang ating mga kababayang Bangsamoro, lalong-lalo na ang mga widows of war. Kaya lubos din ang ating pasasalamat sa ating mga Bangsamoro leaders na nagsusumikap na matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayang Bangsamoro. Dumaan sa masusing beripikasyon ang mga dokumentong iprinesenta ng mga benepisyaryo sa tulong na rin ng mga ground commanders at mga local leaders.
Ilang taon na siya? 90? Ah, 90. Ah, 90 na, 90. Ah, okay. Thank you, thank you.
Alalahanin po natin yung financial assistance na binibigay ng gobyerno sa inyo ay kung tutuusin, napakaliit lang po yan, no? Napakaliit yan compared doon sa sakripisyong ginawa ng mga mahal ninyo sa buhay. At yung assistance na bibigay po sa inyo ay gamitin po natin sa tama upang mapaunlad din yung ating buhay.
Inaasahan natin na sa susunod na mga araw ay meron pang mga programang tulad nito sa iba pang bahagi ng Bangsamoro Region. Mabuhay Rehiyong Bangsamoro!